At doon sa fatty liver natin, meron ng bago. So, pwede ko lang ipakita sa inyo ng buong buo. Ayan. O, diba? <laughs> Yun lang, meron tayong isang kakaharapin na naman. Kagabi lang ako nag-dress rehearsal. Eh, ang daming kulang. Ay, nako. Paskong Pasko na. Papunta tayo ngayon sa ospital. Ipapabasa natin kay Doc kasi wala siya kahapon. Eh, umuulan. So, si Dexter ay inabot ng ulan doon sa isang malapit na bayan o barangay. Sabi ko magpatila lang kasi yung 11 na pagsisimula ng pagbubukas ng clinic ni Doc ay wala pa raw. Wala pa raw si Doc. Kaya magtatricycle na sana ako papunta doon. Kaya sabi ni Ira, hold. Kasi nasanay ako sa Japan na 15 minutes pa lang taranta na. So, hindi man 100%, mga 99% na lagi akong ganun. Lagi akong maaga. Except yung mga ano lang namin, mga okay, vlog tayo dyan mamaya sa Pantriano. Punta ako sa bahay mamaya. Wala masyadong time, free time. Pero pag may mga schedule appointments, talagang ano, talagang ready. Yun ang isa sa magagandang bagay na nadala ko sa Pilipinas. Saka yung basura. So pag may nakita ko talaga, nilalagay ko sa bulsa kung walang mapagtapunan sa labas. Ayun, so sana Lord ay maganda ang resulta ng aking, ano tawag dito? Lagi ko nakakalimutan. Prostate check-up. Gusto kong malaman natin ng sabay-sabay kung ano baga talaga. So wag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Ang mga candy ready na, ibabalot natin mamaya. Si Jenny magsisimula kasi lalabas pa tayo eh. Ay bukas start na ng una kong mamimigay. Meron akong isang imbitasyon sa aking kaibigan na si Joseph, isa siyang konsehala sa kanilang barangay, at may mga ibibigay sila. So, hiling nila na sana si Santa Claus ang magbigay. So, syempre may dala rin tayo. Bukod yung ating regular na ginagawa sa kahabaan ng JP Rizal ng Calapan City. At pupunta na rin tayo sa iba't ibang barangay. This year, feel ko mas maganda, mas maraming time tayo sa mga barabarangay. Iyon. Kasi baka hindi pa nakakakita yung mga bata ron ng Santa Claus in person. <laughs> Yun. Sana naman itila na. Sana naman ay wag sumagasa si Dexter sa ulan. Kasi baka akala niya, hindi pa kasi niya nabubuksan yung message ko eh. Nadahan-dahan lang at yung doktor nga wala pa raw. Eh baka paspas yun sa tulin kasi Yun na, alas 12:11 na. Oo. Ay, ang sabi ko sa kanya, 11 ang start ng ano, pero pwede naman kako tayo bago mag-12. Eh, 12 na. Mahirap yun, baka habang nagmamaneho, patingin-tingin sa oras. Yung bigas nga pala dito, niregalo sa atin ni Lilian. Maraming salamat, Lilian, ha. Pinanan natin, dinistribute. Bigyan natin si Dexter. At mga tigli 5 kilo sila. Si Ira.
And then,
Yun.
lima.
Okay. So, tigpa 5 kilos sila.
Tigpa 5 na.
Okay. So, i-share natin ang blessings na natanggap natin sa aking BFF.
Sa BFF.
Ayan. So, bigyan natin si Dexter, si Ate Malen, si Ira. Ayan.
Dami pa, oh.
Ha?
Dami pa.
Okay. Sino pa ba? Si Bana, pinagtabi rin natin. Yan, kasi kasama naman natin siya nung nagpunta ron. Marami pa, mga anim yata si Ate Malen. Yan. Share, share. Yung blessings na natatanggap natin, i-share din natin kung kasya na yung iba sa atin. Ganun. Ito yung ano. Ito yung table at saka lamp. Regalo sa atin ni Ninang <laughs> Ninang Shelo sa Amerika. Ayan. So, mahuna to, di ba, nung i-vlog natin, ay sabi naman niya, reviewin ko ng totoo, ng honest. So, yun, na hindi mapapagkatiwala yung order sa online kasi kagaya nga nun, ang ganda-ganda sa ano, pero pagdating dito, mahuna, may mga ilang problema. So sabi niya, tingin-tingin pa rin dito, pero nahiya na ako, hindi ko na siya sinagot tungkol dun sa table. Tama na yun. Tama na to. Okay na to. Pero pa tayo extra table dito na naka-ready? Kasi magmumukbang tayo sa isang araw sa labas. Healthy peg, mga nilanilagang ko anek-anek. Siyempre kailangan natin Pasko, New Year. Siguradong tambakan dyan ang mga makakain natin. Hindi tayo makakaiwas eh. Kahit anumang pilit na iwas natin, ay ayoko na magpaka-plastic na baka makatikim ako ng a little bit of this, a little bit of that, here, there, and everywhere. <laughs> Iyan, sino ba ay? Ah, paalis daw sila. Ay, may sapatos akong ibibigay gamit na nga lang kay Kuya Dex. Ah, okay. Wow, mabait si Ira talaga. Ayan. Okay. Okay, thank you.
Okay, so nagpatabas na po tayo. Hanggang din eh. Ayan. So, pahawan ko pa rin yon. Tsaka ari, ayan, nalinis na rin pala rin tabing ari. Okay, good. Okay, so, nandito na po ang binigay sa atin ng doktor. Ang kanyang opinion tungkol sa ating dinala sa kanya na eto. Eto. So, binigay na natin sa kanya, pinakita na natin sa kanya. Pati ito. So, yun. Nakakatuwa na sabihin sa inyong lahat na okay lahat ang kanyang mga sinabi. So, sinama ko si Dexter sa loob ng clinic para wala ko malimutan kasi lagi ako, nasanay na ako, sinasamahan ako lagi ni Ira sa loob eh. So, sabi ko magpapasama na rin ako, hindi kasi pwede sa Ira. Kaya kay Dexter na ako nagpasama sa loob. Baka meron akong makalimutan. So, okay. Sabi niya, okay lahat ng mga lamang loob na nakita sa ating ultrasound. Ayun. At doon sa fatty liver natin, meron ng bago. Diba? Meron na nakalagay na mild. Ayan. So, mild na lang. O, diba? Yun nga lang, fatty <laughs> liver pa rin. So, dapat pa rin tayo magbawas sa mga kinakain natin mga mamantika. And pancreas, spleen, kidneys, urinary bladder, ultrasonically unremarkable. Ayan, di ba hindi natin tiningnan to? Naka-stapler to, di ba? So hindi ko siya tinanggal talaga para suspense. At para hindi na ako bumuo ng takot at pangamba sa aking isipan sa pagbibigay ng sariling interpretasyon. Wala naman akong alam. So, minabuti ko na basahin ni Doc sa akin mismong harap kung ano talaga. Yung sa kanyang bibig talaga manggaling kung ano talaga yung estado ng aking abdomen. Kasi whole abdomen po yung ating pina-ultrasound. And so far, so good. So, yun lang, meron tayong isang kakaharapin na naman. Which I was about to suggest to him. Na nagkataon naman na bago ko pa isuggest o sabihin sa kanya. Kasi maraming salamat sa mga comments. Sa inyong mga comments po na binabahagi sa akin kapag meron tayong mga vlogs about my health condition, particularly.
So, nagbibigay kayo ng inyong mga tips, nagbibigay kayo ng inyong mga karanasan, nagbibigay kayo ng inyong mga kaalaman. At may mga nagbigay ng dapat ka magpa-PSA, ganun, ganon, PSA count, ganyan, ganyan. So, nag-search ako sa Google, o nga, kailangan nga. And then, eksakto, sinabi ni doktor sa akin na, teka, mas mainam naman siguro din na magpa-PSA, ano ka, ganyan, ganyan, para mas lubos natin maunawaan. So, sabi ko, eksakto, Doc. Eksakto, sana lang ako, Doc, hindi ito magastos. So, paglabas ko ng clinic, bago lumabas pala, tinanong ko ng secretary, so, may idea ka ba kung how much? Yun. And then sabi niya parang 2,500. Ayun, sa Sweet 16, syempre may bawas pa. <laughs> Ayun, so thank you, Lord. Ikaw ang talagang main doctor ko at nating lahat. So maraming salamat po. So pwede ko lang ipakita sa inyo ng buong buo. Ayan. So yan po. So, nung unang tingin ko rito, medyo positive na yung aking mga pandinig. Mga no focal mass noted, mga ano pa, no, not dilated, mga ganun, not taken. So may mga no or not, not na ganun, ay di positive ang feel ko na totoo naman, nagkatotoo nga. Ayun. So, muli tayong dadaan sa isang examen at yun na nga ang PSA. Mamaya isa-search ko kung ano bang proseso ito. Kung paano gagawin ito. Turok, siguro ulit. Turok. So, i-google search natin maya-maya. So, sa mga bago nating taga-subaybay, ang channel pong ito ay hindi lamang tungkol sa aking pang-araw-araw na buhay because this is lifestyle channel. Ito po ay reality channel. At kasama na po sa lifestyle yung ating lafangan at yung ating travel-travel. Yun. Kaya po, 90% talaga ay tungkol sa aking kwento na alam ko naman na sumasalamin sa napakaraming o sa mayorya ng mga pangkaraniwang Pilipino dito sa bansa o saan mang lugar ng mundo. Yun. Plus, laughter. <laughs> Di ba? Lagi tayong may laughter. Ayun. So, thank you po sa inyong lahat. Now, gusto ko na rin i-share sa inyo, may nagpadala sa atin, Angel Lim. Charang! Ayan. So, hindi ko muna binuksan kagabi para suspense, pero meron sinabi na siya na may isang wallet dito pa daw kay Ira. So, Angel, maraming salamat daw sabi ni Ira. Mineses ko na siya kagabi. Papakin na natin.
Feel ko t-shirt. Ayan. <laughs> Thank you, Angel. <gasps> Prada. <laughs> Prada bag. Oh. Diyos ko. Talagang the devil wears Prada. O, diba? May dust bag pa. <laughs> Thank you. Nasaan yung ano kay Ira? Ah, ito. Ayan, ang kay Ira. Merry Christmas, Ira. Uy, salamat sa'yo, Angel. Okay. Thank you. Ayan. So, maraming salamat. May pandagdag na tayo sa ating OOTD. OOTD. Casuals. And then yun, may kasama pa siya. Tama-tama lalagyan ng mga susi. And sinsilyo. Kasi tayo laging, sa ano lang eh, kalat-kalat lang sa bulsa. Actually, ang dami pang nakakalat sa mga lamesa table ko. Cute. Thank you very much, Angel. Maraming salamat at Merry Christmas sa'yo. Ho, ho, ho. <laughs> Diyos ko, feeling ko si Meryl Streep. <laughs> And tayo po ay hindi humihingi sa ating Christmas giveaways para sa mga bata bilang Santa this year. Pero isa lang ang kinantsawan ko si Kumare, si Maring Coraline, na nabigyan ng candy and cookies. Thank you. And may isa pang magbibigay, kumare ko rin, si Maring Arlene Chiang Briones Espiritu, sa isang araw daw dadaanan natin. And then may mga voluntaryo, kagaya ni Ninang Shelo. Ayan, magdadagdag daw siya. Thank you, Ninang. And then may isa pa na viewer natin, follower natin. Name soon. Dali. Ito. Ang kanyang pangalan ay nakakatuwa. Basta, ay, wag na rin parang i-mention ng pangalan. Taga Victoria Dex!
Sino?
Ay, ayaw niyang pa-mention ng names. Ibulong ko na lang sa'yo mamaya. Parang nasa Italy siya. Gusto niya mag-share sa mga bata. So, thank you, thank you sa iyo. Sabihin na lang natin ano, MO or OM. Thank you sa iyo, OM. <laughs> So, ito po yung bigay ng doktor. So, binigyan ulit tayo ng gamot para sa gamot natin sa atay. 360. Ayan po. So, ito ang ating dadaanan. Ayan, binigay ni Doc. And then, magpapaschedule na tayo. Siguro ano na lang, after Christmas, yung 26, 27.
Alright. So eto, nandun na, nakakarga na doon yung mga dadalhin natin. Tayo po ay Santa Claus agad ngayon ng aga pa. <laughs> Nakakaiyak. So invited po tayo ng ating kaibigan na si Joseph Arellano, isang konsehal ng Barangay Bayanan 1 dito sa Calapan. Inimbitahan niya tayo para aliwin at bigyan ng ilang mga regalo at mga pampasayang whatever chenes ang mga bata sa kanilang barangay. Mga bata nag-aaral sa kanilang elementary school. So, ready na tayo, although hindi talaga ako masyadong ready. Alam niyo ba kung bakit? Nako, kagabi lang ako nag-dress rehearsal. Eh, ang daming kulang. Ito, tapos are, charang, hindi pa pantay ang kulay. Ayan oh, magkaiba. Nagpatay tayo ng bago kasi halos masira na yung isa. Yung original pants ko. Eh, ang katangahan ko, hindi ako bumili sa Japan ng bago. Para isang set talaga na kumpleto. Pagkatapos, eto pa natanggal ang garter. <laughs> Ayan. So, pinabuhol ko na lang. Tapos, lately ko lang na-realize, hindi nga pala terno ang kulay nito at saka ito. So, dapat meron tayo. At ang pinakamasaklap, naku ka. Eh, biruin mong, ano pinalaban ko kay Jenny, sabi niya hindi naman niya binrush. Ay, di maganda rin isa. <laughs> Ay, isa rin parang ano, sabukot. <laughs> So, magpapakwela na lang tayo doon. Dadayain na lang natin sa emote para mas maging makatarungan ang ating pagiging Santa at mas mapasaya natin ng bonggang-bongga bilang Santa Claus ang mga bata sa barangay ni ating friend na si Joseph. Ayun. So, syempre, huwag kayong magkakakalas. Sama kayo. Ho! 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 Ho!
Music, music, alam, alis, music. Music, kata music natin, music. Music. Oh, dito.